Yun, isang magandang tanghali na naman sa inyo. Today's vlog, pupunta tayo ng World Trade Center. Yun. Manonood tayo ng IR, Inside Racing. Yun, kung bago ka sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, share at subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Okay, let's go! Yun, at pupunta nga tayo kay Papa JB Raka. Yun. Nandito tayo ngayon sa may LTO Imus, yan. MCI Paliko, yan. Pupunta tayo sa kanila at dadaan tayo dito sa All Home Imus, yun. Susunduin natin si Papa JB Raka, JB Moto TV, yun. Yan, tingnan nyo na lang sa screen, nandyan, ipopost natin. Yun. At dito tayo sa Perpetual yan, kanan Perpetual Village Imus yan. Kakanan tayo dito sa All Home. Susunduin natin si Papa JB Raka. Yun. Standby lang kayo mga kosa. Yan. Ito yung shortcut. Labas na ito ay Molino Boulevard. Yan, pag dinire-diretso mo yan, Molino Boulevard na po yan. Yan. Bagong kalsada lang to. Buti na nga lang, pwede rito mga motor yan. Kaya okay na okay. Ewan ko lang balang araw baka ipagbawal. Pero siguro hindi naman. Dahil ano to, shortcut to eh. Pa Molino Boulevard. Yun. Yan, dire-diretso lang to. Tapos kakaliwa tayo. Pag nakita natin yung isang ano dyan. Bali may boundary nga pala to ng ano, Bacoor na. Yan, Bacoor at Imus. Yan. Sa mga hindi pa nakakaalam, pwede kayo dito dumaan diretso ng Molino Boulevard. Yan, kakaliwa tayo. Yan mga kosa, yan. Ayan yung village ni Papa JB Raka. Yan, shoutout kay JB Moto TV, yun. Pa-subscribe na lang sa kanya. Yan. Sasama natin. At kasama ko rin pala. Dalawa kami, nagpasama ako. Para makapunta tayo ng Inside Racing IR 2024. Yun. Kasabay na nga pala natin si Papa JB. Yan, shoutout kay Papa JB Moto TV. Yun, kasabay na natin sa subdivision nila palabas. Pinauna ko na siya para hindi kami magantayan. Okay, yan. Palabas na kami sa subdivision nila.
Ayun. Bali shortcut nga pala ng Justinville to. Sa main gate dito, pwede kayo lumabas dito. Okay? Yo, nandito pa rin tayo sa Bacoor. Ayun. Papunta tayo ngayon sa Bacoor. Dadaanan natin siya. Yun. Medyo traffic. Lagi naman dito. Shoutout sa Motor Ace Bacoor. Yun. Nasa harap natin, Papa JB Moto TV. Yun. Dire-diretso lang ang biyahe. Yan. Medyo napahinto tayo konti. Dahil medyo traffic. Diyan lang naman yung sa may stoplight ng Bacoor. Kaya, ayun. Sige, dire-diretso lang tayo. Buti hindi mainit ang panahon ngayon. Magandang panahon, kalmado, yun. Shoutout kay Boss Mel, yun. Boss Mel. Yun, sa kanan. Dito lang yan sa Bacoor. Yung bagong branch nila. Yan. Yan, dito lang tayo. Dire-diretso. So, na si Papa JB. Yan. Yun, ang bilis na. Bamboo organ na kaagad tayo. Nandito tayo sa Las Piñas, Bamboo Organ. Yan. Sa kaliwa, yan yung simbahan na gawa sa kawayan yung pang-instrumento ng musika. Yun, dito tayo sa Las Piñas. Shoutout sa mga tropa rito, sa Manuyo, Uno. Yun, sa Paradox, shoutout. Yan, mga tropang Paradox dyan. Yun. Kay Alpi, kay Jan Jan, kay Monmon, kay Paring Monmon. Yun, kay Abel. Kamusta na mga tropa? Ayun, dito tayo sa Las Piñas. Dito ako nagmula. At yun, nandito na nga tayo sa may Parañaque. Yan, oh, sa may Paraclothing kaliwa. El Reyes, Boss El Rey, nandito sa kanan. Yan, Patambo. Sa may stoplight tayo ngayon. Dire-diretso lang, yan, oh. Bye-bye ng bye-bye. Minsan may malalim na lubak dito, hindi ko maintindihan. Oh, yun. Minsan malalim yung mga lubak dito. Yan. Yun, dito, yan, oh, mga ganyan. Hindi nila inayos kasi minsan yung nag-ispalto or ano, hindi man lang inaayos. Yan, shoutout dito sa mga tropa rito, mga TVS 13. Yan. Dito maraming ano rito, TVS. Tambo Parañaque, yun. Hey, andito nagkalat ng mga building, mga Chinese Pogo, yan. Yun, Tambo Parañaque. At ngayon nandito na tayo sa pag kumanan ka dyan Macapagal, okay? So diretso tayo ng Okada. Ayun. Okay, ayun.
Yan, didiretso tayo dito. Pag kumanan ka, Macapagal. Yan. May motorcycle lane dyan. Kailangan dyan ka lang lagi. At yun na nga, nandito na tayo. Nakatawid na tayo sa stoplight. Ha, namiss ko tuloy bumiyahe dito. Mga chekwa, chekwa. Okay? At yun, nandito tayo sa papuntang Soler. Namiss ko tuloy ang Soler. Dito kami dati nagtatrabaho. Mga tropang I1. Shoutout sa tropang I1. Yun. At ngayon nga, nandito tayo sa MOA. Ang gaganda ng mga building ngayon dito, gusali. Sa kanan niya, papunta dati sa condo ni John Mark. Shoutout kay John Mark and Nika. What up, chicken stock. Yan, mga building. Okay, mamaya dadaanan natin ang Diwata Pares. Okay? Yo, nandito na tayo sa tulay ng ano. Diyan daw dati si Diwata nakapwesto nagtitinda dyan sa kanan. Eh, hindi ko pa natitikman ng pares niya. Next time tikman natin. Nandito na tayo ngayon sa ano, papunta ng Senate. Ayan. Andiyan sa kanan yung Senate. Nandun na raw siya sa GSIS, nilipat na. Kaya medyo ano, tingnan natin. Ayun, GSIS na. Ayan, nandito raw siya sa kanan. Ayun, Diwata Pares. Shoutout sa'yo, Diwata. Ayun. Ayun, oh. Marami ng sasakyan, marami ng ano, nakaantabay. Ayun, oh. Ayun, ang haba ng pila. Shoutout kay Diwata. Ang daming tao. Haba. Grabe. Ayun. Ang daming tao. Gumilid lang tayo saglit para makita natin. Okay. Okay, babalik tayo. Ayun, papasok na tayo. Nakatawid na tayo ng stoplight. Isang mabilisan lang. Ayun, nandito na tayo sa World Trade. Ayun, shoutout sa World Trade. Ayan, lahat sa shoutout natin yan. Ayun. Mga team ng KYD rito, shoutout sa inyo. Ayun, nandito na tayo sa World Trade Center. Sa Pinas, yun, Papa JB Moto TV.
Saan kaya ang entrance?
Ayun, oh.
Ha? Entrance?
Tamang vlog lang si Papa JB. Shoutout sa'yo, Papa JB.
Dito.
Okay, pila-pila muna tayo kasi hanap tayo ng parking nila.
Parking? Tao.
Marami raw ano, nakapark. Pero sana makakuha tayo ng paradahan dito. Isang mabilisan lang. Yun, at ngayon nga nandito na tayo sa loob. Kasama natin si Papa JB Raka. Yun. JB Moto TV. Yun. Isang mabilisan lang mga video. Tapos lalagyan natin ng matinding sounds para sa mga nanonood. Salamat sa sumusuporta sa Big-L Moto Vlog. Kay Boss L King, yun. Kay Boss May, Renzzyablian, kay Utol Bato, Utol Owen Penetrante, shoutout sa inyo. At ang bago nating produkto, ito.